Pilipinas, posibleng manguna pa rin sa pag-import ng bigas sa buong mundo sa twenty twenty-five ayon sa U S D A. Posible umano manguna ang Pilipinas sa pag-import ng bigas sa buong mundo hanggang sa taong twenty twenty-five ayon sa United States Department of Agriculture. Sa datos na inilabas ng U S D A sa monthly Global Grains Report nito ngayong Mayo, inaasahang tataas ang rice imports ng bansa sa mga susunod na taon hanggang sa four point two milyong metriko tonelada. Sinabi sa report ng U S D A na bunga ito ng patuloy na pagtaas ng consumption ng bigas ng Pilipinas pero bumaba naman ang produksyon sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-four. At ngayong taon, inaasahang aangkat ng bigas sa Pilipinas ng four point one milyong tonelada pero mas tataas pa umano ito sa susunod na taon. Kung matutupad ang projection, ito na ang ikatlong magkakasunod na taon na mag-i-import ang bansa ng pinakamaraming bigas sa pandaigdigang merkado. Sa local production ng bansa, ang matinding tagtuyot dulot ng El Niño phenomenon kaya dumarami ang binibiling bigas sa Vietnam. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba ng two percent ang produksyon ng palay sa unang quarter ng taon dahil sa tagtuyot. Ang paglaki ng consumption ng Pilipinas sa bigas ay bunga umano ng paglobo ng populasyon at pagsirit ng mga dayuhang turista base sa report ng U S D A. Sa pinakahuling datos ay nasa one hundred nine point three milyon na ang populasyon noong Mayo twenty twenty at mahigit dalawang milyong dayuhang turista ang dumating sa bansa mula Enero hanggang Abril twenty twenty-four.
Unang sigaw.